Boss! Pwede manghingi pagkain, boss?
Oh, shit! Oh, shit! Nope.
Diyan, ala. Isang bote! Isang bote!
Oh, shit!
Bote! Pwede na yan, boss. Isang bote lang, walang pagkain. Pwede na yan. Abot mo na dito.
Kapal ng mukha mo!
Thank you, sir. Happy Fiesta.
Wow.
I am the one, the way your son don't.
Boss, pwede magtanong, boss?
Ano po yan?
Kanina pa kasi ako paikot-ikot dito eh.
Ano po?
Nahilo na ako, sir. Nagugutom na rin ako. Pwede ba manghingi pagkain dyan, sir?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Kapal ng mukha mo!
Pwede, sir? Thank you po, ha. Nakakahiya naman. Pasok po ako. Oh, tabi ko lang po, tabi ko lang.
Ano sa English ang kapal ng mukha mo? Your face is rough.
<laughs> Okay lang, sir. Ay. Ay. Sige, sir. Thank you, sir, ha. Plastic ko na lang, sir. Okay lang? Sige, thank you po, ha. Happy Fiesta po. Dami palang ano dito, daming naghahanda. Happy Fiesta po. Thank you po, ha. Balot ko na lang po, no? Thank you, ha. Anong pamilya sila dito, bossing? Bustos. Bustos, bossing. Thank you. Sige, Nay, kuha ka lang, Nay. Sige lang. Sige, thank you, bossing, ha. Bye nyo dito. Thank you, bossing. Okay. Bustos family. <laughs> Ang bait nila dito, Recto, oh. Yung mga Recta balot. Ay, te.
Ang galing nila dito, guys, oh. <laughs> Nakakashock si Bossing eh. Pero ganito talaga. Anong barangay kasi ito, Nay?
Kaya, kaya.
Po. Hacienda, no? Hacienda. Bait nila dito, oh. Sige, Nay. Ah, Binyag. Ayan, oh. Baby Rainiel Bustos.
Yung mga tao na hindi nahihiya, makapal ang mukha.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mang pagtingin.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan. Sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan. Kumain lang, wag nang magbalot po. Mga kung di ka maghahakot po. Laging sabi, baby, meron bang Shanghai?
Ate, okay lang mangingi Shanghai? Thank you. <laughs> I am the one is gonna dance, gonna fall. Wait lang po, may lagayan ako Shanghai doon. <laughs> Ate, basahin mo, te.
Fiesta.
Fiesta, happy fiesta. Shanghai, one. Two. Wala yung tong natin, guys. Hindi tayo nakapagdala ng tong. Titikman natin kada Shanghai ng barangay. Thank you po, ha. Salamat. Salamat po. Po.
Kain ka na.
Sige po, hindi ako nagkikain eh.
Nagbabalat ka?
Ah, nagbabalat lang po. Thank you po.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Boss! Bakit maraming tao dito?
Fiesta.
Pwede manghingi pagkain? Kahit konti lang?
Kakain ka?
Oo. Okay lang. Tabi ko lang motor, no?
Nakakaya naman magigain, tol. Balot ko na lang, okay lang? Na? Thank you, tol, ha. Okay lang, rekta balot ko na. Damn! Anong pamilya kayo dito, tol? Anong pamilya kayo?
Alto, Puno.
Puno. Okay lang, tol. Salamat, ha. Puno, no? Thank you, ha, bossing, ha.
Balutin mo.
Sumasyaron Cuneta. Nagbabalot ka na naman ng tirang mga putahe. Humihingi pa ng pansupot sa may-ari. Huwag mo namang ubusin yan. Mag-uwi rin kami.
Ma! Ma! Magbukod ka na! Delikado yung handa natin! Andiyan na yung tropang Sharon!
My heart takes it. Na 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 na. Salamat po. Happy Fiesta, bossing. Ang pangalan mo, boss? Daniel. Daniel Puno, no? Hello po. Tama ba? Lumbang. Lumbang. Sige. Bossing, ha. Salamat, ha. Ay, boss. Huwag niyong pakain ng boss, ha. Boss, pahingi ako sana. Isa lang na. Thank you, boss, ha. Happy Fiesta. Thank you po. Salamat po, mother. Happy Fiesta po.
Tamba lang.
Happy Fiesta!